Yan nga mga kuys, andito tayo sa ano.
Hindi nga maingay, nandito sa resort.
Punta tayo sa riprap. Parking. Update ng bagyong Crising.
Kaya yan.
Eh, shout out.
Kaya yan sa
Ha?
lakas ng
Saka, sige nga, lusungin mo kung di malakas. Ayop na to. Yung update eh.
Lakas po pa dyan.
Matagal umupa yan.
Balik! Bawal dumaan!
Saan paso? Paso sabi mo.
Paso!
Paso! Kanan ka.
Pagdating mo ng kanto, kanan!
Kanan!
Pagdating ng kanto, kanan! Pagdating ng kanto, kanan. Tapos dire-diretso na.
Yan nga, nagtanong si Kuys kung sandanan.
Video pa yata tayo eh. <laughs> Bibidyoan pala.
Ayun, salamat.
Ulo.
Kung umabot dito yan, oh.
Bulag ko eh. Tangina ng anak ko.
Punta ako sa kabila, oh.